Tingnan natin yung bangkan dumating, may isdang nahuli malaki. Oh, daming bangka yan, oh. Oh, mga terminal ng bangka. Yun. Kasi maligo din ako sa dagat, tapos may isdang malaki na huli. Ano, oh. Ah, gulat ah. First time, ano kaya isda yan? Ang gulo. Mag-ingat. Magulo, mag-ingat sa isdang malaki. Oh. La. Ano yung isda yan? Oh, yun na. Oh. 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 Isda yan, oh. Laki. Ang galing, oh. Ito, yellowfin, ano kaya ito isda ito? Hmm. Laki, oh. Oh. Ang galing manghuli, ah.